Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Pebrero 23, 2025. Sa pagsikat ng araw sa mahiwagang umaga ng Pebrero 23, ang universo ay nag-aanyaya sa iyo upang buksan ang iyong isipan at puso sa mga kamangha-manghang karanasang naghihintay sa iyong landas. Ang enerhiya ng araw na ito ay nagdadala ng kakaibang sigla at inspirasyon, na parang isang paalala mula sa sansinukob na may mas malalim pang kahulugan ang bawat sandali ng iyong buhay. Habang unti-unting lumiliwanag ang kalangitan at bumubukas ang panibagong kabanata ng iyong araw, makakaramdam ka ng bagong sigla sa iyong puso, isang pagnanais na tuklasin ang higit pang aspeto ng iyong pagkatao, at maglakbay patungo sa mas mataas na antas ng pangunawa. Ang iyong masiglang kalikasan ay patuloy na nananabik sa mga kapanapanabik na pangyayari sa buhay, at ang araw na ito ay hindi magiging isang pagbubukod. Bagaman maaaring abala ka sa iyong pang-araw-araw na gawain, mararamdaman mo na may kakaibang enerhiyang bumabalot sa iyo, na parang nagtutulak sa iyo upang lumabas sa iyong comfort zone at subukan ang mga bagong bagay. Kahit na ang pakiramdam ng kasabikan ay maaaring matagpuan sa mas tahimik na sandali, hindi nangangahulugan na ito ay hindi gaanong makabuluhan. Sa katunayan, sa mga sandaling ito ng kapayapaan, maaaring maramdaman mo ang tunay na kahulugan ng kasiyahan at pagtanggap sa sarili. Ang ideya ng pakiramdam na ikaw ay makapangyarihan, maganda, at puno ng sigla ay hindi lamang nagbabago ng iyong pananaw, kundi naglalabas din ng positibong enerhiya na kumakalat sa iyong mga aksyon at pakikitungo sa iba. Sa bawat ngiti mo, sa bawat salitang binibitawan mo, at sa bawat galaw mo, mayroong enerhiyang nagmumula sa loob na kayang maipasa sa ibang tao. Ang iyong aura ay maaaring makaapekto sa mga taong nakapaligid sa iyo, kaya't hayaan mong ang sigla at kasiglahan mo ay maging inspirasyon sa kanila. Ang iyong init at lakas ay maaaring magsilbing liwanag sa iba, lalo na sa mga taong maaaring nangangailangan ng gabay o inspirasyon ngayong araw.
Habang ang buwan ay nasa ilalim ng Capricorn, isang mahinahon at matatag na enerhiya ang bumabalot sa iyong paligid, nagtutulak sa iyo na mas pagnilayan ang iyong mga iniisip, emosyon, at mga pangarap sa buhay. Ang Capricorn ay isang tanda ng dedikasyon, disiplina, at responsibilidad, kaya't maaaring maramdaman mong ito ang tamang panahon upang magplano ng mas maayos at seryosohin ang iyong mga adhikain. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng isang pambihirang pagkakataon upang magnilay at kilalanin ang iyong sarili ng mas malalim. Ano nga ba ang tunay na nagpapasaya sa iyo? Ano ang mga pangarap na matagal mo nang nais matupad ngunit hindi mo pa nasisimulan? Ito ang oras upang bigyan ng pansin ang iyong mga tunay na hangarin at ituon ang iyong lakas sa pagbuo ng hinaharap na tunay mong ninanais. Sa gitna ng katahimikan, maaaring may matuklasan kang mahahalagang aral na magdudulot ng personal na paglago at positibong pagbabago. Ang introspeksyon ay isang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay tungo sa kaunlaran, at sa araw na ito, maaaring mas mapagtanto mo ang mga bagay na kailangan mong palayain upang maging mas malaya at mas bukas sa mga bagong oportunidad. Marahil ay may mga lumang galit, hinanakit, o sama ng loob na dapat nang bitiwan upang muling umalab ang iyong masiglang espiritu. Ang pagpapatawad, hindi lamang sa iba kundi lalo na sa iyong sarili, ay isang hakbang patungo sa mas magaan at mas payapang buhay. Sa araw na ito, hinihimok ka ng universo na yakapin ang pagpapakumbaba at gamitin ito bilang gabay sa iyong pagninilay. Ang pagpapakumbaba ay hindi nangangahulugan ng kahinaan, kundi isang tanda ng iyong pagiging bukas sa pagkatuto at pagtanggap ng mga aral ng buhay. Habang tinitingnan mo ang iyong mga tagumpay, huwag mong kalimutan ang mga simpleng bagay na naging bahagi ng iyong paglalakbay. Ang tunay na karunungan ay hindi lamang nakukuha mula sa malalaking tagumpay kundi mula rin sa tahimik na sandali ng pagmumuni-muni at pagninilay. Sa bawat hakbang na iyong tinatahak sa araw na ito, makakahanap ka ng lakas mula sa iyong sarili. Minsan, ang katahimikan at pag-iisa ay maaaring maging kasing saya ng isang kapanapanabik na pakikipagsapalaran. Sa ganitong mga sandali, maaari mong matuklasan ang mga bagong ideya at pananaw na maaaring magbigay ng liwanag sa iyong mga layunin at pangarap. Ipagkatiwala mo ang iyong sarili sa proseso at hayaan mong ang araw na ito ay maging isang pagkakataon upang lumago, matuto, at umunlad bilang isang individual. Ang maswerteng numero para sa araw na ito ay 5 at 8. Ang numerong 5 ay sumisimbolo sa pagbabago, paggalaw, at kalayaan, habang ang numerong 8 ay kumakatawan sa kasaganaan, balanse, at tagumpay.
Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng isang malakas na enerhiya na nagtutulak sa iyo upang yakapin ang mga pagbabagong nagaganap sa iyong buhay. Huwag matakot sa pagbabago, sapagkat ito ang susi upang makamit mo ang mas mataas na antas ng tagumpay at kasiyahan. Ang maswerteng kulay para sa araw na ito ay asul at berde. Ang kulay asul ay sumasagisag sa kapayapaan, kalinawan ng isipan, at espiritualidad. Kapag isinusuot o inilalagay mo ito sa iyong paligid, mas madali mong mararamdaman ang katiwasayan at kapanatagan. Samantalang ang berde naman ay kumakatawan sa kasariwaan, bagong simula, at pag-unlad. Ang kulay na ito ay maaaring magbigay sa iyo ng inspirasyon upang manatiling positibo at bukas sa mga oportunidad na dumarating sa iyong buhay. Para sa maswerteng gawain, subukan mong magsulat ng iyong mga saloobin sa isang journal o diary. Ang pagsusulat ay maaaring maging isang mabisang paraan upang mailabas ang iyong mga damdamin at maunawaan ang iyong sarili ng mas malalim. Maaari mo ring subukan ang pagninilay o meditation upang mapanumbalik ang iyong lakas at mapanatili ang kalinawan ng iyong isipan. Kung may oras ka, makakatulong din ang paglalakad sa kalikasan upang maramdaman mo ang koneksyon mo sa mundo at mapawi ang anumang bigat na iyong nadarama. Sa kabuuan, ang araw na ito ay isang paalala na ang buhay ay puno ng sorpresa, at nasa iyo ang kakayahang yakapin ang bawat sandali ng may pagpapasalamat at determinasyon. Huwag kang matakot sa pagbabago, sa introspeksyon, at sa pagtanggap ng mga bagong hamon. Sa pamamagitan ng iyong lakas, sigla, at positibong pananaw, makakamit mo ang tagumpay at kasiyahan na matagal mo nang hinahangad. Sa pagtatapos ng araw na ito, alalahanin na ang bawat sandali ng iyong buhay ay isang bahagi ng iyong paglalakbay. Ang bawat emosyon na nararamdaman mo, maging ito man ay kasiyahan, lungkot, o pananabik, ay may mahalagang layunin sa iyong paglago bilang isang tao. Huwag matakot na yakapin ang iyong tunay na nararamdaman, sapagkat ang pagtanggap sa sarili ay isang hakbang patungo sa mas makahulugang buhay. Sa bawat pagsubok na dumaan, huwag mong isiping ikaw ay nag-iisa. Ang mundo ay puno ng mga taong handang umalalay sa iyo kung ikaw ay nangangailangan. Minsan, ang kailangan mo lamang gawin ay magpakatapat sa iyong sarili at ipaabot ang iyong damdamin sa mga taong nagmamahal sa iyo. Walang mali sa pagiging mahina, sapagkat dito nagmumula ang tunay na lakas, ang kakayahang bumangon muli at harapin ang buhay ng may panibagong pag-asa. Sa pagninilay sa mga nagdaang oras ng araw na ito, bigyan mo rin ng pagkakataon ang iyong sarili na pasalamatan ang mga biyayang natanggap mo, gaano man ito kaliit.
Ang simpleng ngiti ng isang estranghero, ang init ng araw sa iyong balat, o ang masarap na hapunan kasama ang pamilya, lahat ng ito ay may halaga. Ang pagpapahalaga sa maliliit na bagay ay isang susi sa mas malalim na kasiyahan at kapayapaan sa puso. Ano man ang dumating sa iyo, alalahanin mong palagi kang may kakayahang bumangon, magpatuloy, at magtagumpay. Yakapin ang araw na ito ng may pusong puno ng pag-asa at tiwala, sapagkat ang kinabukasan mo ay puno ng liwanag at walang hanggang posibilidad. Ikaw ang may hawak ng iyong kwento, isulat mo ito ng may tapang, pagmamahal, at inspirasyon. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.